Bride nakatanggap ng 1 million pesos mula sa kanyang groom. Ang buong kwento, alamin. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang mas gusto mo, pera o love life? Ang bride na ito mula sa Bukidnon, hindi na kailangan pumili dahil jackpot na nga siya sa pag-ibig, jackpot pa siya sa pera. Niregaluhan kasi siya ng kanyang groom ng tumataginting na 1 million pesos sa kanilang araw ng kasal. Ang tugon, sana all. Ano nga ba ang kwento sa likod ng nakakaaliw na pangyayaring ito? Alamin natin. Ayon sa host ng kasal at uploader ng video na si Lester Dave Verano, ipinaalam ng groom sa kanyang team ang sorpresang ito sa araw mismo ng kasal. Batay sa kaugalian, ang mga bisita ang nagsasabit ng pera sa bagong kasal. Ngunit, nais ng groom na magkaroon ng kakaibang twist. Bigla niyang inilabas ang isang malaking maleta at nang buksan ito, tumambad sa bride at mga bisita ang napakaraming 1,000 peso bills. Inilatag ng groom ang pera at saka isinabit sa kanyang bride. Ayon kay Verano, talagang nag-ipon ang groom upang makapagbigay ng hindi pangkaraniwang regalo. Malaki man ang natanggap na halaga ng bride, hindi pa rin ito matutumbasan ang ibinigay sa kanyang pagmamahal ng kanyang groom. Pero kung ikaw ang ikakasal, anong regalo ang nais mong matanggap mula sa iyong magiging asawa?
DWIZ Research Report. Report.